Lilet, uy, lumilipad na naman yung isip mo. Bakit ba?
Yung lalaking nakamotor na nakausap ng male witness na nakausap ni Kurt. Sayang nawala pa yung testigo.
Uy, sana magpakita na uli yung testigo niyo.
Sino kaya yung lalaking nakamotor? Hindi kaya may alam siya sa pagpatay kay nanay? O kaya baka siya yung pumatay kay nanay?
Inno? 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 What happened?
Mom? Mom! Mom! Mom, I'm so scared, Mom! Mom, ayoko na magtago.
I'm here. I'm here.
I'm so scared. Please, Mom.
Anak, this is the safest place for you to be in. Walang nakakaalam ng lugar na to.
Hanggang kailan ba ako dito? There's so much more to life than being locked up in this hellhole. Nababaliw ako dito!
Anak, ano ginagawa mo sa sarili mo? Yan.
Diba? Napag-usapan na natin to. Alam na ng daddy mo ang lahat at sang-ayon siyang dumito ka muna. Until we are able to fix things. Don't worry, it won't be too long till you're out of here. At huwag kang mag-alala. Hindi magtatagal. Makakalabas ka na dito.
Does he think I'm a criminal too?
No.
Mom, I can tell by the way you're looking at me. Pinagdududahan mo rin ako.
Wala na silang ebidensya. Nilinis na natin lahat, di ba? At titigil ang lahat ng investigation kay Lilet dapat.
Hindi nga ako gumawa, kaya wala namang dapat linisin. Mom, I wouldn't do that. I still have hopes and dreams for my future. And you know naman eh, nagpakatino ako after my jail time. Sure, I admit, I fooled around with girls. But I did not kill her. I am not a murderer. At lalong-lalo nang imposible si Attorney Lilet ang pumatay. Kaya hindi siya dapat nakakulong ngayon.
How do you seem so sure na hindi si Lilet ang gumawa nun?
Nang nakita ko patay na si Attorney Meredith, at nung lumabas ako, kararating lang ni Evelyn na yan.
Bakit ngayon mo lang sinabi?
Malay ko ba na gagawing witness si Evelyn, gagamitin pagdiin kay Attorney Lilet?
Gaano ka kasigurado na hindi si Lilet ang gumawa?
Because I saw Ate Lilet that night.
What? Naguguluhan lang ako. Bakit sinabi nung Evelyn na ang nakita niyong pumatay ay si Lilet?
Yun nga yung sinasabi ko, ma'am. Sure na akong tapos na yung krimen nung dumating si Ate Lilet at si Evelyn. Kaya bakit itinuturo ni Evelyn si Ate Lilet? Bakit si Ate Lilet?